Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang bagong super team na nabuo ng Philadelphia 76ers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pumayag na nga na po si DeMar DeRozan sa Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng inasahan kahapon mga katrops, ilang oras lamang nga po nakakalipas mula nang umalis si Paul George sa Los Angeles Clippers at maging isang ganap na unrestricted free agent, ay tuluyan na nga po itong official na pumirma sa kanyang pinakabagong kupunan na Philadelphia 76ers ng bagong kontrata na nagkakahalaga ng mahigit sa 4-year, $212 million contract. Kaya dahil nga po dyan ay paunti-unti na nga pong nakukumpleto ng Philadelphia 76ers ang kanilang pinakabagong super team na bubuuhin na Tyrese Maxey, Joel Embiid, kasama na sina Paul George, Andre Drummond, Kelly Oubre Jr. at si Eric Gordon na pare-parehong pumirma pa lang ng bagong kontrata sa kanilang kupunan sa unang araw ng free agency. Kaya dyan pala nga po mga katrops ay masasabi na nga po natin na ang 76ers nga po talaga ang pinakamaswerteng team ngayong offseason. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumayag na nga na po si DeMar DeRozan sa Los Angeles Lakers. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na matapos nga po na hindi makuha ng front office ng Lakers ang kanilang mga target na player sa free agency market at trade market, ay hindi pa rin nga po sila humihinto sa pakikipag-usap sa iba't ibang mga manlalaro at team ngayong offseason. Sa katunayan, isa na nga po sa mga target nilang kunin ngayon ay walang iba kundi ang matagal na nga po nilang gustong makuha na superstar na si DeMar DeRozan, na isa rin naman nga po sa mga available ngayon na malaking pangalan sa loob ng free agency. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, isa na nga po itong ganap na unrestricted free agent ngayong offseason matapos magtapos ang kanyang kontrata sa Chicago Bulls. Ayon pa nga po sa lumabas na balita, simula nga na po nang tanggalin ng Bulls si Alex Caruso, ay wala na nga na pong balak pa si DeRozan na manatili sa kanilang lineup gayong plano na nga po niyang lumipat ng ibang team sa lalong madaling panahon. At isa sa mga pinakagusto nga po niyang team na sunod na paglaruan ay walang iba kundi ang Los Angeles Lakers. Yes, gusto na nga po niyang maglaro sa kanyang hometown team. Mismong ito na rin naman nga po nagsabi sa isang podcast na kung magkakaroon nga na po siya ng oportunidad o pagkakataon na lumipat sa Lakers ay hinding-hindi nga po niya ito palalagpasin pa. Sa madaling salita, mukhang ipipilit na nga po talaga ni DeRozan ngayong offseason ang kanyang paglipat sa Los Angeles Lakers, lalo pat wala na rin naman nga pong magandang ginagawa ang kanyang team na Chicago Bulls.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.